So ano nga ba yung mas better sa dalawa? Pagpapagawa ng bahay sa pakyawan or pagpapagawa ng bahay na arawan? So saktong-sakto may pinapagawa tayong project ngayon, may example natin to. Kung di nyo alam yung greenhouse, balikan nyo yung mga nakaraan kong content, mga nakaraang linggo, makikita nyo doon. So itong ginawa natin, no, is pakyawan po yung labas niyan. Yung ibig sabihin lahat ng structure. Yung nasa loob, pakyawan din, pero nakita ko parang may tauhan yung si kuya. So parang arawan pa rin yung datingan. Pero sa akin, technically, syempre, pakyawan pa rin. Yung pakyawan po, advantage po niya. Tulad niyan, pinapakyaw ko po yung labor ng lahat ng greenhouse na yan. Tapos ako po bahala sa materyales. Ang advantage, number one, proven and tested, sobrang bilis talaga. Syempre, yung contractor, bibilisan niya. Dahil pag mabagal siya, edi nasasayangan siya ng manpower or labor kapag may mga tauhan siya. Disadvantage naman, pwede niyang madaliin at pangit yung gawa. Kaya ang solusyon po doon is dapat humanap kayo ng contractor na medyo ano talaga, medyo magaling talaga at mabilis at talagang proven and tested na may record na. Another disadvantage naman yan, syempre medyo mas mahal po talaga yung kontrata na, yung kontrata na yung labor or pakyawan na lahat. Kasi syempre, kailangan nilang kumita, doon nga papasok yung mga skills nila, mga ginagamit nilang mga machine sa lahat ng mga meron doon sa loob ng property, ay sa loob, sa gagawin nila, no? Doon naman po tayo sa arawan. Ay by the way, kung may kulang sa mga sinabi ko na yung comment down below mo na lang yung kung may dadagdag kayo doon sa sinabi ko kanina na advantage and disadvantage ng pakyawan. Dito naman tayo guys sa arawan. Pasok tayo sa loob para makita nyo naman yung gawa ng mga nag-aarawan. Sa arawan naman guys, proven and tested din. <laughs> Nasa tagal natin mga pinapagawa, ganyan, is medyo may kabagalan po talaga pag arawan yung mga tauhan mo. No? Siyempre, kapag, unless siguro kinokontrata rin sila nung kanilang boss, pero most of them, kapag natapos kasi yung project, mindset nila is pag natapos yung project is tapos na rin yung gawa. Wala na silang trabaho. Okay? So, disadvantage number one, medyo mabagal. Ang advantage naman nun, kapag arawan, is may control ka sa mga tao. So, kunyari, itong gumawa nitong nag-welding is pangit kunyari welding, di mo gusto yung trabaho niya, pwede mo nang alisin or palitan na siya. No? Another advantage nun, nung arawan, may total control ka rin sa production. Kung anong gusto mo, masusunod. Unlike sa kontrata, siyempre, pag kinontract ng dapat triangle, ginawa mong square na may bilog na may rectangle, siyempre, baka madagdagan ka ng cost o magdadagdag yung ng bayad yun. Yun yung dalawa na nakikita ko advantage and disadvantage. Ulitin natin guys, si pakyawan, medyo mahal, pero mabilis. Disadvantage lang nun, baka pangit yung gawa, di ba? O, si arawan naman, advantage, makakapili ka ng tao, may total control ka sa gawa, sa itsura.
So, disadvantage naman, baka medyo mabagal sila. Hindi ko sinasabing mabagal lahat ay yung mga nag-aarawan. Hindi ko sinasabi. Baka lang mabagal. And proven and tested, kahit mag-statistics ka, gawa ka ng record book, pagawa ka ng bahay, medyo mabagal po talaga pag-arawan. Yun, siyempre, kailangan din nila bumawi, no? Especially ng mga kontratista sa pera, kaya medyo mahal sa mga kontratista. Tapos sa mga arawan naman, eh, <laughs> pagkatapos yung project, hindi tapos na rin yung mga trabaho nila. May pagkaganon kasing mindset. So, guys, kung may kulang sa mga sinabi ko, kung may gusto kayong dagdag, comment down below na lang. By the way, malapit na matapos tong ating greenhouse at napakaganda ng kanilang gawa. And this week, baka makapag-operate na tayo. Mapupuno tayo dito ng mga iba-iba. May strawberry, lettuce, pechay, at kung ano-ano mga pwede natin itinda, no, sa ating community.